Ito guys, may lilinisin kami ng aircon, Midea. Ito, bagong labas naman ng Midea to. U type ng window type. Naka-U siya. Naka-separate na yung ano niya, yung outdoor niya. Ayan, yung buo, hindi siya buo. Ito yung indoor niya, pinaka-indoor niya din. Oh. Tapos ito yung outdoor niya. Inverter na gawa ng Midea. So, ki-cleaning lang namin to pero tinitesting lang muna namin kasi hindi pa gumagana yung ano niya, outdoor niya. Yun na, yun. Yan, tagal ng ano niya, tagal niya ng delay. So, linisin lang namin to dahil ang dumi oh. Mamaya mamaya lang. So, bagong labas naman to ng Midea. Inverter siya na window type pero nakaseparate yung ano niya, outdoor tsaka indoor, pero buo yung pinaka base pa niya, buo. Bali U. Ayan o. So ayan, okay na, gumana naman siya. So i-cleaning lang namin to. Pero testing lang muna kasi baka mamaya hindi siya gumagana eh. Mahirap na namin galawin. So ito guys, kalasin na namin yung face cover niya. So ayan. Medyo masilan lang to tanggalin. Bakit na to? Tama na. So medyo masilan lang to kalasin. Balutin lang yan. Yan, balutin ito. Mahugot yan. Hindi yan, ayan ba yun? Sige nga, subukan nga, tanggalin. So tanggalin namin guys yung board niya. Tanggalin namin itong board niya para safe. Safe namin yung ano niya. Dito para safe, tanggalin mo lang itong ano niya, mga connection niya dito. So ayan, tanggalin namin lahat ng connection niya para matanggal namin itong inverter board niya. Para safe siya, hindi siya mabasa kasi hindi masilan itong ganyan. Ay, aircon na to. Sige na, tanggalin niya lang. Kasi pati yung may-ari dito masilan. Ano mapagalaw yung pinapingatan natin mga pins niya.
Ayun, parang kung ano, oh, yun yung kumbaga sa ano, C start, starting B. Tapos yung U, running U yung W niyan common. Red, starting yung red nito. Tapos blue. Blue starting black. Common, running blue. Mamaya tanggalin natin mamaya. So ayan, sige. Tanggalin namin itong board. Ayan, dito pa. So ayan guys, oh, grabe dumi, ano. Dumi. Ito, tanggalin natin ito. Para ano, malinis natin yung loob na maigi. Tanggalin na namin ito guys. Ayan oh, grabe dumi, oh. So ito guys, baklas talaga siya lahat para malinis na malinis ayan oh. Oh. Tanggal. Yung rubber niya, ingatan to. So ayan guys, naka-open na siya lahat oh. Grabe ang ano niya. Kaya maano to? Mag-cleaning ka talagang baklasin mo talaga lahat oh. Ayan oh, dumi oh. So ayan, bagong labas na naman to pero maselan tanggalin, baklasin lang. So ayan.
Sa ano? Oh, pila kayo? Pila kayo? Bagong labas na naman ng Midea. Yung naka-U yung parang separate ng buo yung base pan. Oo. Oo. Ito guys, ikabit na namin. Salpak na namin to. So ito guys, so buo na. So ganyan yung forma niya, oh. Kala mo split type na rin pero buo lang yung ano niya. Buo lang ng base pan niya. Ayan, magkahiwalay. <clears throat> Midea. Inverter din to. So i-testing na lang namin.
Midea.
Okay. Yan. Galaw mo lang. Oh. Yan. I-testing na lang natin guys. So ayan. Lahat ba connection ay kabit, no? Yun. So ayan, gumana na siya guys, oh.
Baka magalaw mo yung ano ah. So ayan. Okay na to guys. Cleaning lang naman to. Bagong encounter naman to ng window type na <coughs> U-type. U-type daw tawag dito, window type. Ayan o, parang nakahiwalay na yung ano niya oh. So hindi talaga siya buo. Separate. So ayan, ganda na lamig na, ganda na ng buga niya kasi malinis na malinis na. Ayan guys, okay na to.